Yes, magandang hapon, mga minamahal ko mga taga-subaybay. Alas 6:25 na ng hapon o gabi. Kumakagat na yung dilim, nagkakagat na yung dilim at liwanag. So, papasok na yung gabi. So, may konting liwanag pa naman. So, kumuha ko ng karton ngayon sa suki ko dito sa grocery. At ito nga yung grocery na kinunan ko, Edna and Manny Store Grocery. Ayan. Oh, nakasara yung isang ano, sinara ko yung isang bloke. So, tapos na yung pagkuha ko ng karton. So, andito na sa may kalsada at nailipat ko na. At naitimbang ko na ito. Kaunti lang. Ito lang yung karton na nakuha ko. Siguro mga ano to, mga 4 na araw. 4 days lang to. Mga karton na ito. So, kaunti lang. Hindi masyadong marami, kaunti lang. So, pangdagdag ko rin, may kinunan din ako kaninang karton, kaninang umaga. May kinuha rin akong karton sa pharmacy naman yon. So, maidadagdag ko ito doon sa kinuha ko kaninang umaga. So, ito naipatas ko na nga. At tumimbang ito ng ano, 38 kilos lang ang timbang nito. Konti lang. So, pandagdag ko lang ito sa kinuha ko kaninang umaga. Yan at maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po, mga minamahal ko mga taga-subaybay. Please, like and share po.